Nakikita niyo po ay ang puno ng aking mangga at naririn-, naririnig niyo ang isang uh, malakas na sounds ng, ng, na sinasabi nilang kuliglig. Pero ang totoo po niyan ay peke po ang sounds na to na naririnig natin. Marami pong sounds sa paligid dito sa Baseco Country at sa iba pang lugar. Ang nakakapagtaka ay kung bakit naglagay ng mga ganyang sounds ng mga peke. Pinalalabas na uh, kuliglig pero actually hindi po. Uh, ibang klaseng tunog po yan. At uh, yun ang hindi ko pa naimbestigahan kung bakit naglalagay sila ng ganyang uh, tunog sa mga puno. Pero nung nasa Mindanao po ako, ay nakarinig po ako ng ganyang tunog pero sa ilalim po ng lupa. At uh, kapag binubuhasan ko ng mainit na tubig, ay halos uh, nawawala po yung sounds. So, ipuputol ko po ang mangga nito, ang puno ng mangga, kung saan mayroong banda na mayroong na, na, uh, naririnig na tunog ng, na parang kuliglig. At uh, siguro i-request ko rin sa Menro o uh, doon sa kapitan ng aming bangga, ng aming barangay na iputulin din ang lugar na mayroong malakas na tunog. Sa Pampanga rin po ay nakakarinig ako nito. Kaya iyon ang tanong, bakit naglagay ng ganitong tunog sa mga puno na ito?